May taong darating sa buhay natin na magbibigay gabay para mas maabot natin yung mga pangarap natin o isang backride na sasama sa lahat ng biyahe na haharapin natin sa pagsubok ng buhay.
The best ang araw pag ikaw ang nasa likod, sakay sakin sa tuwing babiyahe o san man ako papunta. Ikaw lang ang napiling isakay kasi sa'yo ko lang naramdaman kung paano ba ang maging masaya sa mga lakad ko. Ikaw ang kasama ko, buong araw ko, pag ikaw ang backride ko, yeah. Kahit motor maamo, pag ikaw na ang kasama, habang daan nakikita ko ang pinakamamahal ko na diwata, nakatadana mapangasawa, kabiyak na bigay ng kapalaran na habang buhay na makakasama, sa hirap man o sa kaginawaan. Halika tayo, biyahe sa malayo, patungo sa lugar na di abot ng negatibo. Tayong dalawa, walang iba pa nakasali. Ang kasama kang lalakbayin kahit mahabang biyahe, okay lang. Basta kasama ka, wala na akong iniisip kahit malayo san makarating. Dali ng aking mga panaginip, merong ikaw na laging nandyan, nakasuporta sa bawat galaw at sa ninanais nating maabot, di mo naisip sa aking bumitaw. The best ang araw pag ikaw ang nasa likod, sakay sakin sa tuwing babiyahe o san man ako papunta. Ikaw lang ang napiling isakay kasi sa'yo ko lang naramdaman kung paano ba ang maging masaya sa mga lakad ko. Ikaw ang kasama ko, buong araw ko, pag ikaw ang backride ko, yeah.
Yeah. Ah, ah.
Okay lang naman minsan masiraan, wag lang tayong dalawa. Kung may pampalit ng gulong, ikaw pa rin pipiliin ko sa kanila. Hindi lilingon sa iba kundi sa unahan lang. Ako lagi nakabase, mayakap mo lang ako mula sa likod, parang sa ulap na ang biyahe. Kahit malayo di natin dama, kapag mainit ay magpahinga. Kahit ano pa yan ay kakayanin kapag ang usapan tayong dalawa. Di magkaiba ang ating daan, kaya nga tayo di magkalayo sa kakaiba kung naparaan. Dahilan kung bakit pinagtagpo tayo ng kapalaran. Sa masukal na mundo ay para makilala ang bubuo ng bawat kulang sa blanko ng buhay ko na tinayo. Ikaw ang dahilan kung bakit ako ay nagiging matatag sa bawat pagsubok. Sabay tayo na maglalayag hanggang maabot ang best ang araw pag ikaw ang nasa likod, sakay sakin sa tuwing babiyahe o san man ako papunta.
The best.
Ikaw lang ang napiling isakay kasi sa'yo ko lang naramdaman kung paano ba ang maging masaya sa mga lakad ko.
Ikaw ang kasama ko, buong araw ko. Pag ikaw ang backride ko, yeah. Kapit lang saan man makarating, balang araw ay maaabot din ng bituin. Kapit lang saan man makarating, balang araw ay maaabot din ng bituin. Aabutin natin ang mga bitiin kasama ang mga katropa, C F G, Motovlog at mga kaibigan na naging pamilya, na laging nasa likod natin, na palaging naalalay. Sama-sama tayo magtatagumpay sa kabila ng mga pagsasanay, para mahubog bilang makatao na handa magbigay tulong. At sa mga nakasuporta sa atin, maraming salamat sa buong pagmamahal na binibigay. At sa mga tunay na nakasunod, kayo po ang isa sa dahilan kung bakit kami lahat nalulugod. The best ang araw pag ikaw ang nasa likod, sakay sakin sa tuwing babiyahe o san man ako papunta. Ikaw lang ang napiling isakay kasi sa'yo ko lang naramdaman kung paano ba ang maging masaya sa mga lakad ko. Ikaw ang kasama ko, buong araw ko. Pag ikaw ang backride ko, yeah. Aabutin natin ang mga bitiin kasama ang mga katropa, C F G, Motovlog at mga kaibigan na naging pamilya, na laging nasa likod natin, na palaging naalalay. Sama-sama tayo magtatagumpay sa kabila ng mga pagsasanay, para mahubog bilang makatao na handa magbigay tulong. At sa mga nakasuporta sa atin, maraming salamat sa buong pagmamahal na binibigay. At sa mga tunay na nakasunod, kayo po ang isa sa dahilan kung bakit kami lahat nalulugod. The best ang araw pag ikaw ang nasa likod, sakay sakin sa tuwing babiyahe o san man ako papunta. Ikaw lang ang napiling isakay kasi sa'yo ko lang naramdaman kung paano ba ang maging masaya sa mga lakad ko. Ikaw ang kasama ko, buong araw ko. Pag ikaw ang backride ko, yeah.